May mga ngiti akong nakikita. Uuwing masaya, may laman ng bulsa, walang uuwing luhaan. Palakpakan naman natin, Senator Grace Poe. Galing po sa kanya ang lahat ng iuuwi ninyo ngayong umagang ito.
Nagpapasalamat lang po ako kay Mayor Cristy at saka po kay Senator Grace Poe. Maraming salamat po. May maintenance na po ako.
Tarlac City, napakaswerte natin. May mga senador na tumutulong sa atin. Sa inyong lahat, nung i-Mayor Cristy mo, limitado lang ang kakayahan natin. Pero dahil may mga kaibigan tayo sa Senado, tulad ni Senator Grace Poe, nagmamahal at nagmamalasakit para sa ating lahat.
Malaking tulong po itong ibinigay ninyong ah, ayuda para pambili pong gamot ko at sa aking anak na nagagamot din.
Hanggat kaya po namin, mas mabilis po namin pararatingin ang mga programa at pagtulong sa ating kapwa Pilipino. Yan po ang F P J Panday Bayanihan. Dahil sabi po ng aking Ninang Grace Poe, sabi po niya, ang gusto niya kung gaano kabilis bumunot si F P J sa kanyang mga pelikula, dapat yung pagtulong at programa ganun din kabilis dumating sa bawat mamamayang Pilipino.
Maraming salamat po, Mayor Cristy Angeles at kay Senador Grace Poe. Maraming maraming salamat po sa tulong na binigay niyo sa amin.
Pag sinabing Tarlac City, handa po nila tayong tulungan. Kaya malugod siya po'y nga pong Ginoo. Mabait siya sa atin kasi marunong tayong manalangin. Marunong tayong humingi ng tulong sa Panginoon at nagpapadala ng mga mabubuting senador para tulungan tayong lahat. Kaya muli, isang malakas na palakpak para kay Senator Grace Poe.
Gusto ko pong magpasalamat sa ating mahal na Mayor Cristy Angeles at kay Senator Grace Poe sa pinansyal na tulong na pinagkaloob po nila sa amin. Ah, malaking tulong po ito sa akin dahil po ako ay nagagamot ngayon.
Maraming maraming salamat po kay Senator Grace Poe.
Buhay ang F P J Panday Bayanihan! Maraming maraming salamat po, Senator Grace Poe!